Alam nyo ba na mayroong isang lugar dito sa Barangay Casile, sakop ng bayan ng Cabuyao, dito sa probinsya ng Laguna, na kung saan ay makikita ang dalawang gusali na itinayo pa noong dekada otsenta? Alam nyo ba na dinarayo din ito ng mga siklista at mga motorista para kumuha ng litrato at magpahinga? Dati itong pagmamayari ng mga Marcos at ngayon ay gobyerno na ang nangangalaga dito. Ito ay ang tinatawag na Marcos Twin Mansion. Tara at samahan ako at ating pasyalan ang lugar na ito. Let's go!
Yun, maayong aga mga part, maayong aga mga maharlika. So sinisilip ko ngayon yung mapa papuntang yun oh, Marcos Twin Mansion. So meron po tayong nineteen minutes bago marating yung lugar na yon. So hindi pa ako nag-research, hindi, hindi pa ako nagre-research about sa Marcos Mansion. Tignan natin kung anong makikita natin doon. So alright, ano nga ba yung meron sa Marcos Mansion? Alam nyo, matagal ko nang gustong puntahan to eh, kasi napakalapit lang nito sa dito sa boarding house ko sa may Biñan, Laguna. So alright, yung nakikita nyo dito sa may gawing kaliwa ko dito, yan po yung Calax or tinatawag na Cavite Laguna Expressway. Dito po tayo dadaan sa may Laguna Tagaytay Road. Paakyat po ng Tagaytay yan. First time kong pumunta, hindi ko pa rin alam kung saan yung likuan dyan. Basta meron tayong kakaliwaan. Ito naman yung binabaybay natin. Ang tawag sa daanan na to ay Laguna Boulevard. Ang labas po natin ito ay Nuvali. Kung pamilyar kayo sa Nuvali, ay ang Nuvali ay isang sikat na tourist destination din para sa mga lokal. Dito yan sa may Santa Rosa, Laguna. Kakaliwa lang tayo dito, tapos kakanan.
Turn right onto Nuvali Boulevard, Nuvali Spine Road.
Ingat po yung mga nagmumotor dito, baka makapasok sa maling daanan. Meron po kasing Calax. So, kumusta ang panahon ngayon? Ang panahon ngayon ay makulimlim, kung nakikita nyo. Pero sumisikat kahit paano yung araw. Pero halos wala kang makikita ang kulay blue sa kalangitan. So sana hindi umulan. Let's go, let's go, let's go. Malapit lang to.
Nakikita ko kasi sa Google Map, maraming mga bikers ang mga nagpupunta doon. Hindi ko alam kung anong meron or baka may ahon din doon kaya dinarayo ng mga bikers. Pero syempre pag sinabing Marcos tapos mansion pa, eh very interesting, di ba? Alam niyo naman ngayon, ang ingay sa politika ngayon. Duterte versus ah, ito yung Nuvali.
Santa Rosa, Road.
Ayan ang mga bikers. So shout out sa mga bikers natin dyan. Yun po kasi yung pinakamarka ng Nuvali. Kaya nag nagpapapicture sila doon. So, andito na tayo sa may Santa Rosa Tagaytay Road. Wait lang, sisilipin ko lang yung mapa. Wait lang. So andito na tayo. Oh, liliko na tayo dyan. May lilikuan dyan pakaliwa. Nature Avenue. Within one hundred ten meters. Kaya kaliwa tayo. Nga po pala, ang araw ngayon ay Sabado. Bonifacio Day po ngayon. November thirty. So since walang pasok, samantalahin natin to.
In five hundred meters, turn right onto Nuvali Boulevard.
Hindi ko marinig. Diretso tayo. Tignan natin kung pwede bang dumaan ang mga motor dito. <laughs> Accessible bang daan na to? Kakanan. Tama ba? Wait lang. <laughs> Para sigurado tayo sa lilikuan natin. Parang may event pa dito yung Coca-Cola, oh. Ayun, maraming mga ano kung nakikita nyo. Mga kubo-kubo. So yun, tama naman. Tapos may lilikuan tayo, kakanan tayo sa parang rotonda. Pagkanan, dire-diretso, dire-diretso.
Okay, dire-diretso, tapos kakanan sa may rotonda. Let's go, let's go! nineteen minutes, baka abutin pa tayo ng ano nito. Baka abutin pa tayo ng kalahating oras. So, ang oras pala natin ngayon ay ayan, nine fifty-nine. So, alas diyes na yan. Alas diyes ng umaga mga boss. Ganda rito. First time kong mapadaan dito. Sarap mag-jogging dito. Pagka ganitong mapuno, tapos bibihira yung mga sasakyan. Perfect. Perfect to para mag-jogging. Hindi ko lang alam kung sinasarado to pagkagabi. Nakita nyo kanina, merong ano doon. Sa may pagkanan natin doon kanina, merong mang, merong guard house. Tapos dito, ayan oh, meron din oh. So meaning, ano ito? Parang private property. Ahon. Ahon ng konti. Ayun oh, may mga nakikita tayong mga bikers dito. Canlubang Golf Country Club. So, tignan natin. <laughs> Tignan natin ulit kung dito na yung kakanan. So yun, kakanan nga tayo papuntang Country Club. So meron palang ano dito, golf course. Ibig sabihin, tambayan yan dito ng mga mayayaman. Tama? Tama ako. Ano, ang tataas ng mga damo dito. Perfect talaga to sa mga nagbabike, kaya pala maraming dumadayo dito. Sariwa yung hangin dito mga boss. Meron tayong lilikuan dito para sa papuntang uh, Marcos Mansion. Diyan may nakalagay dito, attention bikers, avoid accidents, single file only. Right? Ibig sabihin, uh, attention, paalala sa mga bikers, pag sinabing single file, isang pila lang kayo. One lane lang kayo, one lane.
Ayan o. Ayan, may mga edad na. Yung iba siguro mga senior na. Pero nagbabike pa, di ba? Lupit. Ay, malapit na. two hundred forty meters. Ah, dito rin pala yung daan. Dito rin sila halos lumiligo lahat. Ito meron dito. Barangay Casile to Tagaytay Road. Straight ahead. Ahon. May mga nakatira din dito sa bungad. Yun o, taniman ng pinya. Usok ang jeep ah. Ahon nga mga boss, ahon. Ano? So meron nakapagsabi sa akin na paggabi madilim dito. So ibig sabihin, kanina yung nabasa natin, Tagaytay Road. Lusot ito ng papuntang Tagaytay. Parang shortcut ito. So hindi natin alam kasi hindi naman tayo pupunta doon. Hanggang dito lang tayo sa may Marcos Twin Mansion. So ito na ba yun?
Destination is on the right.
Ayun, nandito na tayo mga boss. Meron ditong mga tindahan. May mga namamasyal din dito. Ah, tabi muna tayo dito. Tignan natin kung saan tayo magpa-park. Pasok tayo. Ito. Mga bikers nga, may big bike pa dito. Wow, sobrang luma na talaga. Mga kamangha, parang sayang ganda ng ano na to. Parang nasayang no. Ayun ako makikita nyo yung kisame niya. Patayin ko muna yung motor.
Wow. So ikot tayo mamaya. Wait lang.
Kung kayo ay pupunta ng Tagaytay, I suggest na dumaan muna kayo sa lugar na to. Dahil sa loob lamang ng labing limang minuto ay mararating nyo na ito mula sa Tagaytay Santa Rosa Road. Sa Google Map ay makikita agad ang lugar na to. Wala pong entrance fee na babayaran pag kayo po ay pupunta sa lugar na to. Kaya naman, isama nyo na ito sa bucket list nyo. Ngayong darating na Kapaskuhan dahil mahaba ang bakasyon para gumala at mag-unwind.
Ah.
Right.
Ganito yung itsura ng dulo ng Marcos Mansion. Yan, merong buko dito, may tindahan, may pagkain. Tapos ito dito may mga prutas. May mais, suha, tsaka watermelon. Yan, meron pa din dito. May kamote, may papaya. Ba't may rough road dito? Papuntang Country Club. Barangay Casile. Alright. So tara, balik na tayo. So maraming salamat po. Nakaabot ka hanggang dito sa may dulo. Maraming salamat po sa panonood at suporta. So mangyaring paki like naman yung video na to. Mag-comment ka kung taga saan ka. At syempre, subscribe ka naman sa ating YouTube channel mga boss. Maraming maraming salamat po. Marami pa po tayong gagawin mga ganitong adventure. Alright. Hanggang dito na lang muna yung video natin mga boss. Ito po si Part T V. Mag-ingat po kayo lagi. God bless and Diyos mabalos. Sheesh!